Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung tatanungin mo ko kung ano ang masasabi ko tungkol sa California, ay isa lamang ang sasabihin ko. Sa laki at galing nila magpalakad, bagamat ito ay matatawag mong isang state lamang, kapag ekonomiya at yaman ang ating pag-uusapan, kung ang California ay isang bansa, mas mataas pa ang kanilang G D P sa India at United Kingdom na maglalagay sa kanila sa fifth largest economy in the world. Bagamat hindi lahat ng mga taga-California ay mayaman, hindi naman maipagkakaila na marami nang nagtagumpay at mga taong nakamit ang kanilang American Dream nang sila ay tumuntong sa state na yan. Isa sa mga taong kasama sa statistics na yan ay si Bruce Jeffrey Prado na isinilang noong March twenty-three, nineteen sixty-three sa Los Angeles. Siya ay naiulat na lumaki at namuhay kasama ang kanyang pamilya ng simple. Pero ang kanyang mga magulang ay puno ng pagpapahalaga sa edukasyon, kaya ginawa ng mga itong lahat upang magabayan siya. Nang makatapos siya ng high school sa John H. Francis Polytechnic High School sa Sun Valley, ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa California State University. Sa galing at kanyang katalinuhan ay hindi nahirapan si Bruce na makakuha ng trabaho at siya ay natanggap sa NASA Jet Propulsion Laboratory bilang isang electrical engineer. Sa loob ng ilang dekada ay naging maayos ang kanyang pagtatrabaho at noong two thousand four, ang isa sa kanyang mga katrabaho ay pinakilala ang apatnapu't isang taong gulang na si Bruce sa apatnapung taong gulang na si Sylvia Ortega. Ito ay naiulat na nagtatrabaho sa Flower Breeding Company. Si Sylvia ay isa ring single mother ng tatlong mga bata. Ang dalawa ay kaagad nagkamabutihan at noong January twenty-nine, two thousand six, sila ay nagpakasal. Sa ganda ng trabaho nilang dalawa ay hindi sila nahirapan na makakuha ng bahay na merong tatlong kwarto na nooy nagkakahalaga ng kalahating milyong dolyar. Ang mga anak ni Sylvia ay kasama nilang tumira sa malaking bahay na yon. Kasabay ng pagkakaroon niya ng pamilya, si Bruce ay lumipat din ng trabaho na naging dahilan kung bakit nagkaroon siya ng mas malaking sahod. Ang kanyang tagumpay ay hindi niya itinago at proud siyang ibinandera ang mamahaling sasakyan at mga bangka na nabibili niya. Si Bruce ay naiulat din na isang devoted Roman Catholic. Kung siya ay walang ginagawa o hindi abala sa kanyang trabaho, ito ay madalas makita na nagbo-volunteer bilang usher sa Redeemer Catholic Church. Hindi lamang mga kapamilya ni Sylvia ang pumupuri dito, pero kahit ang mga kaibigan at mga taga-simbahan ay laging sinasabi na siya ay pinagpala dahil sa kabaitan ni Bruce.
Bukod sa pagiging mabuting ama sa mga anak ni Sylvia, ang dalawa ay naiulat din na magaling na humawak ng pera. At wala pang ilang taon na sila ay kasal, sina Bruce ay nakaipon na ng eighty-eight thousand U S dollars. Sa mata ng mga taong nakapaligid sa kanila, ang masayang Pardo family ay tinatamasa na ang American Dream. Kaya ang mga tao ay magugulat na lamang nang ang mga ito ay sabay-sabay na namatay. Ayon sa report, bisperas ng Pasko noong two thousand eight, sina Sylvia ay nagdesisyon na salubungin ang Pasko sa bahay ng kanyang mga magulang sa Covina. Ang kanyang mga magulang, bagamat may edad na, ay taon-taon na isinasagawa ang nakaugali na nilang annual Christmas party, kung saan lahat ng kanilang anak at pamilya ng mga ito ay magsasama-sama sa iisang bubong. Si Jose ay malapit sa kanyang mga apo at madalas siyang tawagin ng mga itong Papa Joe. Bagamat siya ay walumpung taong gulang na, naiulat na noong ito ay dumating sa Amerika, sa mata ni Jose, ang U S A ay maraming oportunidad at nasa sayo na kung papaano ka magtatagumpay. Kahit siya ay sumasahod lamang ng maliit sa pagiging simple manggagawa, ay nag-ipon si Jose. At nang sapat na ang perang kanyang naipon, ay nagbukas siya ng sarili niyang negosyo. Bukod sa galing niya sa pangangasiwa sa business, ay nagkaroon din siya ng maayos na relasyon sa kanyang asawa, kaya nagbunga kanilang pagsasama ng limang mga supling. Ang relasyon ng dalawa ay naiulat din na umabot na ng limampu't tatlong taon. Ang negosyo na kanyang binuksan ay namayagpag hanggang noong two thousand eight. Ang tumatanda ng si Jose ay nagdesisyon na ibigay ang pamamahala sa kanyang negosyo sa isa niyang mga anak at tuluyan na siyang nagretiro. Base sa ulat, ang annual Christmas party ng pamilyang Ortega ay kumpletong dinaluhan ng pamilya ng mga anak ni Jose na sina James, Charles, Leticia, Sylvia at Alicia. Bukod sa mga ito ay dumating din ang ibang mga apo ni Jose na meron na ring sariling pamilya, kaya umabot ang mga guests sa dalawamput limang mga tao. Ang mga ito ay masayang nagsalo-salo sa dinner at pagkatapos nilang kumain, ang mga matatanda ay naglaro ng Texas Hold'em, habang ang mga bata naman at iba nilang mga apo ay naglalaro sa loob at labas ng bahay. Ang iba sa mga ito ay nasa garden at meron ding apo si Jose na teenager na na naglalaro naman ng computer games sa second floor ng bahay. Ang loob ng tahanan ng retradong si Jose ay napuno ng kasiyahan, tawanan at walang katapusang kwentuhan. Ngunit ang eksenang yan ay mapapalitan ng malalakas na sigaw at iyakan dahil bandang alas dose ng gabi, si Leticia ay humahangos na tumakbo patungo sa pintuan ng kapitbahay ng kanyang ama. Ito ay kaagad pinapasok at doon ay tumawag siya ng nine one one.
What's your address? Ma'am, ma'am, I understand. I need to know your address.
Ilang segundo pagkatapos niyang tumawag sa emergency services, ang mga operators ng nine one one ay sunod-sunod na nakatanggap ng tawag mula sa mga kapitbahay ni Jose para i-report na kailangan nilang magpadala ng mga otoridad sa lugar dahil meron silang narinig na sunod-sunod na putok ng baril. Bukod doon ay nag-request din ng mga ito na magpadala na rin sila ng mga bumbero dahil ang bahay ng pamilyang Ortega ay nilalamon ng sunog. Mabilis na rumisponde ang mga otoridad, ngunit kahit mabilis rin na dumating ang mga bumbero, ay naging mabilis naman ang paglaki ng apoy na naiulat na may taas ng forty hanggang fifty feet. Sa lala ng sunog, niradyohan rin nila ang ibang mga malalapit na fire stations para magpadala ng kanilang mga volunteer na bumbero upang mas mapadali ang pag-apula nila ng sunog. Tulong-tulong ang walumpung mga bumbero para maapula ang apoy at pagkalipas ng isang oras at kalahati ay naapula din nila ang sunog. Habang abala ang ibang mga tao na naghahanda ng pagkain at mga regalo, nang umaga naman ng Pasko noong two thousand eight, ang mga bumbero ay nakakita ng siyam na mga kalansay at kinailangan pa nilang hingin ang tulong ng forensics para ma-identify ang mga ito gamit ang dental records. Sa official report ng medical examiner, ang mag-asawang sina Jose at Alicia at apat nilang mga anak na sina Charles, James, Alicia at Sylvia ay namatay dahil sa kombinasyon ng tama ng baril at usok. Si Michael na isa sa mga apo ni Jose na naglalaro ng video games sa second floor ay patay din dahil sa usok. Ang manugang nito na sina Sherry at Teresa ay patay din dahil sa usok. Bumaha ang emosyon ng pamilyang Ortega sa nangyari, kaya para mapabilis na mabigyan ng mga otoridad ng hustisya ang nangyari, ay hindi sila nagsayang ng oras at ang mga detectives ay kaagad kumilos. Kaagad nilang in-interview si Leticia na isa sa mga anak ni Jose at kaagad itong itinuro na ang suspect sa nangyari ay ang kanyang bayaw na si Bruce Pardo. Ang ibang mga saksi ay nagpatotoo din na bago nila narinig ang sunod-sunod na putok ng baril, ay nakita nila ang sasakyan ni Bruce na bright blue Dodge Caliber sa labas ng bahay ng mga Ortega. At dahil sa malakas ang hinala nila na may kinalaman si Bruce sa nangyari, ang mga detectives ay naglabas ng A P B o All Points Bulletin na tawag sa kanilang proseso para alertuhan ang iba't ibang mga presinto. Kasunod noon ay nakipagtulungan sila sa iba't ibang mga ahensya para mapabilis na mahuli ang hinihinala nilang sospek. Dahil na rin sa lumalagong takot mula sa publiko na maaaring pumasok na lamang ito basta-basta sa kanilang bahay at patayin ang kanilang mga mahal sa buhay.
Noong December twenty-six, mahigit twenty-four oras simula nang mangyari ang massacre, ang mga detectives ay nakatanggap ng tawag mula sa Sylmar Police na may layong mahigit animnapung kilometro mula sa Covina. Ayon sa report, ang mga ito ay nakatanggap ng tawag mula sa lalaking nagngangalang Brad na kalaunang nagpakilala na siya ay kapatid ni Bruce. Ayon sa sinumpaang salaysay nito noong December twenty-five, ay dumalo siya sa isang Christmas party at nang siya ay makauwi bandang alas tres ng madaling araw, ay nakita niya ang wala ng buhay na bangkay ng kanyang kapatid na si Bruce sa kanyang salas. Ang mga otoridad ay kagad bumiyahe at positibo nga nilang kinilala na ang labi ay sa hinihinalang suspect na si Bruce. Kinumpirma din nila na kusa itong nagpakamatay sa pamamagitan ng pagbaril ng isang beses sa kanyang bibig gamit ang nine millimeter pistol. At sa tabi ng bangkay nito ay nakita ng mga otoridad ang dalawa pang mga baril. Nang ang mga detectives ay pinuntahan ang bahay ng suspect, ay nakakita sila ng apat pang mga handguns, isang tactical shotgun, isang container ng high-octane gas at napakaraming mga magazines. Nakakita din ang mga otoridad ng virtual bomb factory na hinihinalang ginamit ni Bruce para gumawa ng sarili niyang flamethrower at pipe bomb. Bagamat masasabing case closed na ang nangyari dahil sa nagpakamatay na ang suspect, ang mga tao, lalo na ang mga nakakakilala sa mabait na electrical engineer, ay hindi mapigilang mapatanong na ano ang nagtulak dito para pumatay. Kaya para malinawan sa nangyari, ang Covina Police ay nakipagtulungan sa F B I para masuri ang buong buhay nito upang maipaliwanag nila ng maayos sa publiko ang punot dulo ng lahat. Ayon sa eksperto, kung sa panlabas ay isang matagumpay na engineer si Bruce, ay meron naman itong history na madalas tumakbo sa kanyang mga responsibilidad. Noong siya ay nagtatrabaho pa sa NASA ay nakilala niya si Dahlia. Ang dalawa ay kaagad nagkamabutihan kaya kalaunan ay nagpropose siya dito. Sila ay masayang pinlano ang lahat ng detalye ng kanilang kasal, ngunit ang problema ay nang plansyado na ang lahat ay tumanggi si Bruce na magbayad. Kaya ang kanyang fiancé na si Dahlia ay walang nagawa kundi gamitin ang sarili nitong pera. Ngunit kahit siya na ang nagbayad ng venue, reception, hotel at plane ticket para sa kanilang honeymoon sa Tahiti, si Bruce ay hindi pa rin sumipot sa kanilang kasal na dapat sana ay magaganap noong June seventeenth, nineteen eighty-nine. Ang luhaang si Dahlia ay hindi na naghabol kay Bruce at tinapos niya ang kanilang engagement. Sa mga sumunod na taon, si Bruce ay nagkaroon ng iba't ibang mga nobya, ngunit dahil sa may problema ito sa commitment ay hindi rin nagtatagal ang kanilang mga pagsasama. Pero noong nakilala niya si Elena Lucano noong early two thousands ay tila nag-iba ang ihip ng hangin. Ang dalawa ay nagsama sa iisang bubong at kalaunan ay nagkaroon sila ng anak na pinangalanan nilang Matthew.
Ngunit ang kanilang pagsasama ay nagkaroon ng lamat noong labing tatlong buwang gulang ang kanilang anak. Ayon sa interview kay Elena ay iniwan niya ang kanyang mag-ama para pumunta sa grocery store. Pero nang siya ay makabalik, nakita niya na buhat-buhat ni Bruce ang kanilang anak na basang-basa at ito ay kulay asul na. Nang tanungin niya kung ano ang nangyari ay sinabi ni Bruce na habang siya ay nanonood ng T V ay nakalabas si Matthew at nahulog sa pool. Ngunit nagtaka si Elena dahil hindi man lamang nito tinangkang bigyan ng C P R ang bata. Kaya mabilis niya itong kinuha at itinakbo sa ospital. Na-revive ng mga doktor si Matthew, ngunit dahil sa matagal itong nawala ng oxygen, kahit ito ay nakakahinga na ng maayos ay habang buhay naman itong mananatili sa wheelchair dahil ito ay paralisado na. Ang nangyaring yan ang naging dahilan kung bakit naghiwalay sina Elena. At ginawa ni Bruce ang lahat para tanggalin sa kanyang buhay ang dalawa. Ngunit hindi niya matatakbuhan ang kanyang responsibilidad kay Matthew. Ayon sa report, sa unang taon pa lamang ng gamutan nito ay umabot na ang bill sa three hundred forty thousand U S dollars. Ilang beses lumapit si Elena kay Bruce para humingi ng tulong, pero ilang beses din siyang tinanggihan ito. Kaya wala siyang naging choice kundi idemanda si Bruce para mapilitan itong magbigay ng financial support. Sa pagtatapos ng hearing, ang judge ay pumanig kay Elena at inutusan nito si Bruce na bayaran ang dati niyang live-in partner ng one hundred thousand U S dollars at dapat siyang mag-set up ng trust fund kung saan ay dapat siyang mag-deposit ng two hundred forty U S dollars kada buwan hanggat buhay pa si Matthew. Ngunit ang halagang yan ay hindi pa rin sapat sa mahal at napakaraming mga medical expenses. Pero kahit lubog na lubog na sa bill si Elena, si Bruce ay lumipat ng state para takbuhan ang kanyang mga responsibilidad. Noong two thousand four ay nakilala ni Bruce si Sylvia at pagkalipas ng dalawang taon, sila ay nagpakasal. Tinanggap nito ang mga anak ni Sylvia na parang sarili niyang mga anak. Ngunit kahit ata perpektong asawa si Bruce sa mata ng ibang mga tao, katulad nga ng kasabihan ng matatanda, ay makikilala at malalaman mo lamang ang totoong ugali ng isang tao kapag kasama mo na ito sa iisang bubong. Ayon kay Leticia na isa sa mga survivors sa nangyaring massacre, ilang buwan pa lamang nakasal si Bruce sa kanyang kapatid, ay nagreklamo na si Sylvia dahil ayaw nitong magbukas ng joint account sa bangko. Kaya ang naipon nilang eighty-eight thousand U S dollars ay nasa bank account ni Bruce. Napansin din niya na bukod sa pagiging controlling nito sa pera ay hindi na ito malambing. Madalas na itong umuwing late sa bahay pero ang malala ay gusto nitong kontrolin ang lahat ng perang lumalabas sa kanilang mga bank accounts. Naging madalas ang pagtatalo ng dalawa kaya kalaunan ay humiwalay na rin ng kwarto si Sylvia at kung talagang malala ang kanilang away ay nakikituloy na lamang siya kasama ang tatlo niyang mga anak sa bahay ng kanyang mga magulang.
Ngunit kahit aso't pusa sila sa loob ng kanilang bahay, ay nag-iiba naman ang ugali nito kapag may mga ibang tao. Katulad ng nabanggit ko kanina, si Bruce ay madalas na mag-volunteer sa simbahan. At kahit ang mga kapitbahay nina Sylvia ay sinabi na isang mabuting tao si Bruce. Ngunit ang hindi nila alam, ayaw na ayaw pala nito na gagamitin at gagastusin ni Sylvia ang kanyang sahod sa tatlo nitong mga anak. Lagi nitong sinasabi na wala siyang anak noong sila ay nagpakasal. Kaya bakit niya aakuin ang responsibilidad sa mga ito? Ang problema ni Sylvia sa kanyang asawa ay madalas niyang sabihin sa kanyang babaeng biyenan. At sa inis ng ina ni Bruce ay sinabi niya dito ang tungkol kay Matthew. Ang revelasyon na yan ay lalong nakadagdag sa problema nila Sylvia. Hindi niya lamang nalaman na meron pala itong anak, pero mas lalo siyang nagalit kay Bruce nang malaman niya na ginagamit din pala nito ang bata para mabawasan ang binabayaran nitong buwis. Sa tindi ng away at nasirang tiwala ni Sylvia sa kanyang asawa ay nakipaghiwalay siya dito. At isang buwan pagkatapos niyang mag-alsabalutan sa kanilang bahay ay nag-file siya ng divorce noong April two thousand eight. Nang magsimula ang divorce proceeding, gusto ni Sylvia na si Bruce ang magbayad sa legal fees ng kanyang abogado. Bukod doon ay humihingi rin siya ng spousal support na nagkakahalaga ng two hundred sixty-nine thousand pesos kada buwan. Sa hearing ay nabunyag din na sa mahigit kumulang na pitong milyong piso nilang naipon na pera ay kinuha na pala ni Bruce ang anim na milyon at inilagay sa ibang bank account. Nang matapos ang hearing, ang judge ay pumayag na makuha ni Bruce ang bahay, pero iniutos din nito na siya ang dapat magbayad sa legal fees na nagastos ni Sylvia. Bukod doon ay kailangan niya ring bigyan si Sylvia ng two hundred sixty-nine thousand pesos kada buwan para sa hinihingi nitong spousal support. At titigil lamang siya sa pagbabayad kung ito ay magkaroon ng bagong asawa, live-in partner o kaya mamatay. Si Sylvia ay naging masaya sa naging desisyon ng judge, pero ang hindi niya alam, noong parehong buwan na bumaba ang desisyon ng judge ay ang kauna-unahang beses din na bumili ang kanyang ex ng baril. Ngunit ang problema ni Bruce ay hindi doon natapos dahil isang buwan pagkatapos niyang matalo sa korte ay natanggal naman siya sa kanyang trabaho bilang engineer dahil dinaya niya ang kanyang working hours. At habang siya ay naghahanap ng bagong trabaho, si Bruce ay nag-apply ng unemployment benefits, ngunit hindi inaprubahan ang kanyang application. Ang hindi niya pagkakaroon agad ng trabaho ang naging dahilan kung bakit mabilis siyang nalubog sa utang. Kaya para mabawasan ang kanyang binabayaran na spousal support ay lumapit siya muli sa korte. Pagkatapos makita ng judge ang mga dokumento ay ibinaba nito ang spousal support sa one hundred fifty-five thousand pesos mula sa orihinal na halaga na two hundred sixty-nine thousand pesos.
Nagawa ni Bruce na makapagbigay kay Sylvia, ngunit ang check ay nag-bounce dahil wala namang pera sa kanyang bank account. Ayon sa mga kaibigan nito, si Bruce ay galit na galit sa kanyang ex dahil sa isip niya ay hinuhututan siya ni Sylvia. Sinabi nito na hindi kailangan ni Sylvia ng pera dahil ito ay tumutuloy sa kanyang mga magulang. Hindi ito nagbabayad ng renta at mas lalo pa siyang nagalit nang mabalitaan niyang bumili pala ito ng luxury car. Pumunta rin si Sylvia sa Las Vegas para magsugal, kumakain sa mamahaling mga restaurants, nagbabayad ng private massages at sinimulan na rin itong mag-aral kung paano mag-golf. Si Bruce ay ginawa ang lahat para palabasin na si Sylvia ay parang isang linta na gagawin ang lahat makuha lamang ang kanyang pera. Ang kawalan ng trabaho at pagkakaroon ng maraming utang ang nag-udyo kay Bruce na lalong magtanim ng sama ng loob kay Sylvia. Noong August two thousand eight, ang galit na galit na si Bruce ay bumili muli ng baril at pagkalipas ng isang buwan ay napabili muli siya ng pangatlong baril. Ayon sa F B I, ilang buwan bago ang massacre, lumalabas na pinagplanuhan talaga ni Bruce ang kanyang gagawin. Kinontak nito ang kapitbahay niyang merong costume shop at nag-order ito ng custom-made na Santa suit na kasya sa kanyang katawan. Noong October eleven ay bumili ulit si Bruce ng pang-apat niyang baril. Noong parehong buwan na yon, pumunta ito sa Illinois para daluhan ang kaarawan ng kanyang kaibigan ni si Steve. Doon ay binahagi nito na wasak na wasak ang kanyang buhay dahil sa divorce. Sinabi ni Bruce na tuwing siya ay pupunta sa korte ay hiyang-hiya siya dahil ibinabandera doon ang kanyang problemang pinansyal. At ang mas malala, ang sarili niya mismong ina ay laging nakaupo katabi ng pamilya ni Sylvia sa divorce proceeding. Sa interview ay sinabi ni Steve na wala siyang magawa sa sitwasyon kundi ang makinig. Pero hindi niya lubos akalain na ang galit pala ni Bruce kay Sylvia at sa pamilya nito ay sobrang malala na. Pagbalik ni Bruce sa California noong November two thousand eight ay dumating na ang in-order nitong Santa Claus outfit at dahil sa maluwang ang costume ay binigyan niya ang tindahan ng isang libong tip. Nang parehong buwan na yon, bumili ulit si Bruce ng baril. Bumili din siya ng air compressor hose at high-octane fuel tank. Sa loob na mahigit isang buwan, sa halip na magtrabaho para makabangon at magkaroon ng bagong buhay, si Bruce ay mas piniling pasekretong gumawa ng isang project kung saan gumawa siya ng flamethrower at sarili niyang pipe bomb. Noong December eighteen, two thousand eight, isang linggo bago mangyari ang massacre, ang dating mag-asawa ay nagharap muli sa huling pagkakataon. Ang judge ay inanunsyo na opisyal na silang divorce. Ang mga taong nasa loob ng korte ay sinabi na wala silang nakitang emosyon sa mukha ni Bruce. Pero ang hindi nila alam, ang dating engineer ay galit na galit sa kanyang ex-wife na si Sylvia. Sa pinagsama-samang salaysay ng mga survivor at kapitbahay ng mga biktima ay nagawang mapagtagpi-tagpi ng mga otoridad ang nangyari.
Bandang alas onse trenta ng gabi noong December twenty-four, two thousand eight, si Bruce ay dumating sa bahay ng mga Ortega na suot ang kanyang Santa suit. Dahil sa laki ng costume ay nagawa niyang maitago ang homemade flamethrower sa kanyang kaliwang kamay. At sa kanang kamay ay hawak-hawak naman niya ang tila parang isang regalo. Ngunit ang totoo talagang laman nito ay semi-automatic handgun. Pagkatapos niyang kumatok, ang walong taong gulang si Katrina ay tuwang-tuwang binuksan ang pintuan at excited itong sumigaw dahil nasa harapan niya si Santa Claus. Ngunit ang galit na galit na si Bruce ay wala nang pakialam kung sino pa ang nasa harapan niya. Sa isip niya, basta kamag-anak ka ni Sylvia ay itutumba ka niya. Binaril niya si Katrina sa mukha. Mabilis siyang pumasok sa bahay at pinaputukan ang mga taong nasa loob na nagpa-party. Nang nagkakagulo na ang ibang mga tao ay kaagad tumakbo sa likod ng bahay at kahit medyo mataas ang bakuran ay pinilit nilang makaakyat hanggang makalayo sila sa bahay. Nang sigurado na si Bruce na patay na ang kanyang ex-wife at pamilya nito, ay ginamit niya ang flamethrower na naging dahilan kung bakit nagliyab ang buong bahay. Habang nagkakagulo ang lahat ay nagpalit siya ng damit at kalmadong lumabas ng bahay para hindi siya pagsuspetsahan. Ang rental car nito na Dodge Caliber ay mabilis niyang pinaandar at dumiretso si Bruce sa bahay ng kanyang kapatid. Ang mga otoridad ay naniniwala na ang orihinal nitong plano ay bumiyahe sa Canada pagkatapos ng massacre dahil nakakita din sila ng one point four million pesos na cash na sigurado silang dadalhin ni Bruce sa Canada. Ngunit nag-iba ang isip nito nang ang katawan niya ay nasunog. Ayon sa medical examiner, ang suot nitong Santa Claus outfit ay nasunog at dumikit sa balat ni Bruce at ang paso ay maituturing na third degree burn. Sa takot na baka alertuhan ng doktor ang mga otoridad pag siya ay nagpagamot sa ospital, doon na nagbago ang plano ng sospek. Pagkatapos niyang sunugin ang rental car, iwan ang mga baril at hindi mabilang ng mga magazines, si Bruce ay bumalik sa bahay ng kanyang kapatid at doon niya tinapos ang sarili niyang buhay. Ang batang unang nabaril ay matagumpay na nakasurvive. Bukod sa labing limang mga survivors, ang nag-iisang anak ni Jose na si Leticia ay nagdesisyon na gumawa ng blog. Sa website ay binahagi niya ang kanyang naging karanasan sa massacre, kung gaano niya kamahal ang kanyang pamilya at kung ano ang kanyang ginawa para makamove on sa nangyari. Ibinahagi ni Leticia na handa siyang tulungan ang mga taong may parehong karanasan tulad niya.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.